Uy, yan, medyo maraming people. Yan, Bodega ni Ninong. Mag-update ulit tayo ngayong buwan ng April. Sa mga naghanap ng murang cellphone, mga smart TV, or anong gadgets po. Ayan, no. First floor, New Public Market, Taytay Rizal. Block number 1, stall number, ano to, 36. Okay. Yun mga buddy, kumusta po? Panibagong vlog natin ulit. No, tayo nagbabalik dito kay Bodega ni Ninong, dito sa may bagong palengke ng Taytay Rizal po. Yung exact address nandyan sa description po, okay? At pakipollow yung page ni Bodega ni Ninong. Ayan, sa mga nagtatanong pala, wala pa silang online, hindi pa sila nagpa-PLBC po. Ayan, mapapadayo lang po kayo dito sa Bodega ni Ninong. Sa mga naghanap ng murang gadgets, mga smart TV, Bluetooth speaker. Good news sa mga naghanap po ng laptop, maraming bagong dating. Tapos mga tablet, ayan. So lahat po yan i-flex natin. Pero bagong lahat, sa mga hindi pa nag-subscribe, pa-subscribe po para lagi ma-update. Ayan, pa-support din yung page natin. Maraming salamat. So sa mga may mga sakyan pala, may mga motor, pwede kayong mag-park sa may pinakaharap. Meron pong parking doon. Malawak po, okay? So umpisa na natin. Naka-avail sila sir, sila ma'am. May mga bumili po. Dito muna tayo sa mga smart TV kasi may mga customer pa sa mga cellphonean. Ito, isang Ace, ayan o, isang 32 inches sa halagang 7,499. Ito po, may kasama ng bracket. At ano to, double glass na to, matibay na. Ayan, with 3 Bs mga buddy. 32 inches. Kung gusto niyo naman ng mas malaki, 45, meron dito, 45 inches. Wala nakalagay na presyo mga buddy. Marami sila dito yung mga medyo maliliit lang, no? 28 inches, 4,499 na lang. Ayan. Ayan yung presyo mga buddy. Smart TV na po ito. Okay? Ang dami, dami na lang stocks ngayon. Tapos kung mas maliit pa, Megasonic. Ayan, no? Megasonic. 1,999 na lang, no? Basic TV. Ilang inches kaya yan? Hindi ko makita eh. Meron pa dito, 2,599 na lang. Isang Ace. Oh, sa mga naghanap ng medyo maliit na TV lang, no? Pwede sa kwarto nyo. Meron pa dito, 4,699, no? Isang Ace din, no? Dami nilang smart TV ngayon. Siya nga po pala, sa mga naghanap ng may previous, mag-ask na lang kayo sa mga stock dito. Medyo maraming tao sa loob. Mamaya pasok tayo doon.
Dito tayo sa mga cellphone muna. Ito, mga legit 100% po mga buddy. Brand new, original. Wow, meron sila dito, S25 Ultra, oh. Ito. Tapos mga gaming phone, ang dami. Siyempre, hindi pa rin nawawala kay Bodega ni Ninong yung mga bundle. Ito mga to, buy one take one. Okay? So, dito tayo mag-start sa mga Infinix. Ayan, Smart 9 64 GB. Halagang 3599 na, oh. Yan, ang dami pa. Ayan sila, 64 GB. Yung pinaka-specs nito, search nyo sa Google para makita nyo ng maayos mga buddy. Big screen to ha, big screen. 3599, okay? Meron din dito, Spark Go 1 na 64 GB sa halagang 3599. Ayan, mga budget price lang to. Ang dami rin. Okay po. Ito naman, Hot 50i, 128 GB, 4899. Okay? May mga nakalagay ng presyo para hindi kayo mahirapan kung busy yung mga staff. Meron pa dito sa halagang 3499, Redmi A3, 64 GB rin. Ito magandang klase rin to. Pwede pa kayong ano dito mag gaming, no? Ito, yung mga ibang cellphone nila. Itel na P55, marami rin. Ito yung design ng camera. Sa halagang, ano to? Ano to eh, Itel P65 to eh, 4599. Okay? Ito pala, 5299, P55, 256 GB, Itel. Ito siya. Ito. Ito pala yung mga laptop nila. Oh. Ayan oh, may mga bagong dating na, di ba? Mamaya flex natin yan kasi may mga people pa dito. Ito, sa mga naghanap ng Itel na S25, available kay Bodega ni Ninong sa halagang 6499, no? Ayan, no? 128 GB. Okay po. Legit to, brand new. Tapos kung naghanap naman kayo ng S25 Ultra, meron dito 256 GB sa halagang 8,200. Okay, ito. Available. Ito yung mga gaming phone na iba, mga buddy. Mga Tecno, Transformer. Ito. Up. Up, Transformer. Wala nalagay. Iba to, iba. Spark 30C. 256 GB. 5299, ano? Wow. Ito yung Transformer nila, mga buddy. Spark. Ang gulo. Ito, yung mga gaming phone nila na iba. Transformer Tecno. Bumblebee. Spark 30 sa halagang 6,999. Ito po siya. Wow. Kulay yellow. Tapos, ito naman, Spark 30 Pro, 7,999. Okay? Ito siya. Ito, yan. May Poco rin dito na M6 Pro. Ito, 256 GB, 7699. Ayan, okay?
Ito, yung 8499 256GB Hot 50 Pro Plus Infinix. Ito siya, ayan. Okay? So maraming gaming phone dito, no? Yung iba, may bundle dito, pasilip natin. Pasilip natin. Ito, tulad nito nasa bungad. Sa halagang 6,999, dalawang cellphone na po yan. May freebies na kasama, no? Tumbler, mini pan. Ay, ito yung tumbler. Ito, wireless speaker. Ah, parang baso kasi, sorry. <laughs> 64 GB yung Smart 9. Okay? Legit yan. Yung isa, Tecno na Spark Go 1. Sa halagang 6,999, dalawang cellphone na. Pwede pang gift. Okay? Marami kang pagpipilian dito. Ito pa. O, sa halagang 6,399, Redmi A3. Yung isa po, Vivo na Y17. Ayan, Android phone, dalawa na. May freebies siyempre. Microphone stand at isang slab glass. Ayan. Marami kayong pagpipilian dito na bundle. Ito pa, may Poco. Hop, di mahila. 6199, no? Ito naman tablet, oh. Tsaka isang cellphone. 4399, pang kids. Oh, pwede nyo pang regalo, oh. Ito nalalagyan ng SIM card.
Yun na lang.
Oppo na A5s, oh. Pang ano lang, pang backup phone. Isang Oppo na A5s. Pang backup phone lang po yan, no? Pang gaming din yan pwede. Pang YouTube, Facebook, Messenger pwede yan. May previous dalawang kasama. Meron dito yung keypad. Ito gumagana to. May previous, oh, mini pan. 899, no? Hindi keypad na cellphone, no? Ayos, di ba? Ay sila boss, oh. Bumibili.
Ikaw?
Okay, tuloy tayo mga buddy. So, sa mga naghanap ng budget price lang na Android phone, yan, tatlo yung camera. Meron sila dito itel na A50 po. Ayan, 128 GB sa halagang 3,999. Ito, marami rin. Okay po. Yan. Ito yung mga budget price lang talaga. Yung may halagang 2K, mga 2.5. Kaso ano to, pang backup phone lang. Hindi siya pwede sa pang gaming. Ano lang, YouTube, FB, Messenger. Yan, ito yung mga old model nila. Yan. Dayuhin nyo lang dito kung naghanap kayo ng ganyan. Mga low-end na Android phone. Dako tayo sa mga laptop nila. Ito mga brand new to. Sa mga student, sa mga mag-aaral sa sunod. Ayan, oh, mga laptop na handy lang. May Windows, may Chromebook. Ito may Samsung pa nga dito. Ito Windows, oh. 5299 mga buddy. Windows 10 Pro. Ayan. Samsung. Ayos, di ba? Ito pa, Windows, oh, 5299 din. Asus naman, 5299. Okay? 16 GB yung ano niya, no? Specs. May mga pagpipilian naman kayo dito na laptop. Ito pa, oh, 5199, no?
32 GB. HP naman to, HP. Yan, Asus. 5299 din, okay? Ito, medyo malaki yung screen niya. Isang HP. Yan, oh, Windows 11. 256 GB, 11499, oh. Available sa kanila. Yan yung iba. Laptop nila, mga buddy. Ito, medyo mas mura, oh. Chromebook pala to, Chromebook. 3,999, 16 GB. Lenovo, ayan, Chromebook. Mga Chromebook pala to, medyo mas mura. Ayan, available kay Bodega ni Ninong. Okay, dako tayo sa tablet. Ang dami, ang daming tablet dito. Mga brand new to. Legit, ito po, mga nalalagyan ng SIM card. Kaya pwedeng pwede nyo gamitin sa mga outdoor. 2499, ayan. Yan, mini tablet, 1699 lang, oh. Ito, mini tablet, mga pang kids. Pang gift, pwede yan. Ito, 2499. Yan, MXS 10 inches. Ang laki ng screen. Yan, marami. Marami sila, no? Okay, ito yung pinaka-update natin ngayong Bodega ni Ninong. Kasi every month tayo nag-update dito. Yan sila, sir, nakabili sila ng cellphone. Ito naman, sa mga naghanap ng mga Bluetooth speaker, syempre, meron din kay Bodega ni Ninong. Ito, mga matataas to, malalaki, isang Brodo. Brodo, ayan, oh. 4199 yung presyo. Ito may mga kasamang mic. Ayan, oh, may mic. Ito, sobrang lakas na ito kasi ang daming bumili nung December sa kanila. Mga Bluetooth speaker. Marami dito. May mga iba't ibang klaseng speaker. Ayan, may 2499, isang Brodo rin. Tapos, ito, mga to, try nyo na lang dayuhin si Bodega ni Ninong. Okay po. Ayun, so hanggang dito na lang yung ating vlog, mga buddy. Sana po may nagustuhan kayo. Dayuhin nyo lang dito sa may Bodega ni Ninong, dito sa may bagong palengke ng Taytay Rizal. Okay? Ulitin ko po, wala pa silang online. Yung mga gusto magpa-LBC sa mga malalayo po, wala pa po. Okay? Sana magkaroon na para sa mga gusto magpabili. Yan, para mas okay. So hanggang dito na lang, subscribe sa mga bago lang. Maraming salamat muli sa mga staff dito kay Bodega ni Ninong. Yon, salamat. Please subscribe.